yun na dalawa idol oh. bitpid bit idol magalaw dito idol you know, laki ay alimango laki laki idol laki idol alimango alam kong alimango idol alimango idol laki ay, ay. panalo idol oh. pero may gumagalaw idol eh Yon. Good morning, good morning, good morning, good morning mga ito. Good morning, good morning. Ano, you know? good morning yan. You know? Musta na kayo? Yan, nakala nyo, wala na tayo ha. Dito pa tayo. Idol, buhay pa tayo, idol yan. Dito tayo sa sa Taliptip sa Sabana. Yan. Ayan, idol. Lambat tayo, idol. Lambat naman tayo, idol. Lambat, lambat yan. Naglambat tayo, idol. Lambat. Pero may gumagalang huli tayo Ay, doon, may huli tayo yan Ay, eh, kita niya ba yan? So, malalim ay ito eh Ayan, ayan, ayan Yun ang laki Huli oh. yan ay doon Kunin natin ay ito lah Para tayo may ulam Ay, ito lo Yay Yun ang dalawa ay ito lo Pit-pit idol Pit-pit na walang tinik Sarap to idol Nadaing Kaya bola bola idol Magbobola bola Bulahan ba Yun ang lagay natin sa ating uh, Peacekeeper idol at mayroon pang isang bangos idol oh. Baby bangos idol Baby pa Kaso patay na idol oh. Patay na At sumabit pa Malay natin may alimang idol hmm. Bia idol Yun, Laki pa isa oh. Yan ang idol Laki Yun, Laki Berber Berber oh. Berber oh. bit Idol oh Berber Daming bigpi dito idol Lalaki Ay, oh Negro na biya oh O negro Negro na biya ah, Imported Yun bangos na maliit Yung idol, oh. Yung, umumuti, yun laki ay dulo yun umumuti yun wow ang laki laki ay dulo oh. ha oh? kita mo yan ay dulo oh. naglagay ka lang ng lambat pag uwi mo may ulam ka na idol pangatlo na to idol oh. na lang. maliit na biya idol. ang camera ko ay idol, 'yung laki. 'Yung laki idol, ah, oh. um, parang apat. Maabit pa idol. 'Yung laki biya idol. Wow, laki biya oh. Hay ba idol. Biya eh, kutakas takas idol. Wow buti na lang magaling tayo sa bakmaan idol yun o pulyo hmm. magalaw dito idol yun laki ay alimango laki laki idol laki idol alimango alam kong alimango idol alimango idol laki ay ay panalo idol o oh. pero may gumagalaw idol eh ano oh, laki ay dun Sarap to ay doon. Oh. Taba nito sigurado. Wow. Hmm. Manalo ay dun Limang. Eh, hey, labas. Labas ka muna. Anak ko. Isirami yung lambat ka. Hindi pa yan. Bumabawi pa lang. Ang limang ay oh. Dami kasi ng limang dito ay dolo. Yeah. tayo. Mamadali oh, tayo. Masakit-sakit din yan. Masakit pa pag hiniwalay ang ka kanang iyong asawa. Kasing sakit nang iniwan ng iyong yun, asawa idol pag nadali ka na na to idol hmm. diba ba idol yan o oh, para para lang para magkaulam idol ha kita nyo ba idol yan o oh, ako idol yun wow ano ah, pag naipit ka nito idol ay Good luck. Tain tali ay tala. Tali tayo. Tatatali. Tali yan natin. natin. Para hindi siya makasakit ng kapo. Ganyan ang tali ito. Laki. Pangkalabaw na ito.

palayan natin na idol ha kala mo ha kala mo hindi ako marunong magtali idol so sige no na ako lumaki idol sa panguhuli ng alimang o oh. hmm. safe na tayo idol safe na yung ating kamay dito ngayon okay, natin sa ating lalagyan idol yun. wow sana makarami tayo biyaya biyaya tapos oh, bangos na mali tayo doon baby bangos oh. baby pa idol pero patay na siya hindi na natin pakakawalaan hindi na natin bibitar matay ah, na lunod na mm ginawa mo ginawa mo binitay mo yun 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 kipon idol yun o kipon o kipon na idol o oh. kipon Bangos na naman ay doon. Daming ano. Ito po. Oh. Bitbit naman tayo eh, doon. Yeah. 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 Ayun oh, sakyo. Oh. Dami eh, doon. Sagana. Biya. Dami biya ito, oh. dalawa oh. Dalawang biya ito, oh makakauhoy ay na idol ah diba hmm na ano yun hmm ano malikot nasa mabuting kamay ka na ni kuya Ed yun Uli na naman na idol ayun pa idol laki oh ayan oh ayan oh ayun idol uh, ay laki oh. ah. ay wow daming berber idol oh. Pati. Okay. Yan, pangalawang pandaw natin idol. Aro yung mulit. Uh Oo. -oh. Yan, laki. Ayun, yan, yan. Kam, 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 kam. Ito pa pa. Yan, idol oh. babaw ang laki laki ay doon ang laki laki ay doon o laki ayan isang biya ay doon iya huh? yeah, no dami nating ting pang naing at bola bola, may limang pa. kakain kain tayo ng masarap mamaya. Ah, lipat natin ay doon Last na lipat na to. Last na. 一个一个。 ده you <laughs> i давхатны дээр Uwi na tayo. Kali na. yan na. Dito natin ang natin kayo.